Ito pa, Mister Secretary, meron kayong interceptor project dito sa Antipolo na kung saan doon ako nakatira sa village namin. Kapag ka yung ulan talaga pa, naging thirty minutes to one hour, tuloy-tuloy. Nako, hindi na ako makakalabas ng village, Mister Secretary. Ganito yung ginawa ninyo eh. Yung project involves the interconnection of water tributaries in La Colina and Mayamot areas in the city of Antipolo. Kinukolekta yan para lamang padaanin do sa Munting Dilaw, traversing creeks in twenty-four villages in Cainta, Imelda Avenue tsaka Marcos Highway. Ano, anong klaseng, hindi ko maintindihan ang logic nitong interceptor na ito. Yun pong Maka- MacArthur Highway, malapit lang sa Marikina River. Isang medyo malaki-laking, ah, ano tawag doon? Mala- malaki-laking ah, pipes ang ilagay nyo para, para lahat ng ulan na yon madrain natin sa Marikina River. It's only about one kilometer. Bakit kinakailangan lubugin na kami ng lubugin? twenty-four villages in Cainta. Nang dahil sa interceptor project na ito ng D P W H. Ganito po lahat ang nangyayari.